So, yun guys. Good evening and welcome back po sa aking channel. So, ito yung mga gummies natin guys. Ano? Yan. Meron tayong dolphin, meron siyang lips, merong uh, cola, snake, ipin, at saka worm. Yan. So, ito yung mga sobra guys. So, dito ko nilagay guys, bago naman to. Ayan, oh, lagayan ng Max. Yan, kasi nawala na ako ng lagayan. Ayan. So, yan. Kapag arrange-arrange na rin pala ako guys, ano, konti pa lang. Kasi meron pa akong mga hindi pa naayos. Ayan pa oh. Magulo pa yung aking tindahan. Bilangin natin yung mga promo item natin. Ayan. Tsaka, andito. Itong food, ito naman yung non-food. So, arrange ko lang guys yung aking mga gamit doon sa lagayan yan dyan oh. Ayan. And guys, add natin yung ating mga promo items ng grocery ko nung nakaraang Sabado. So, magkano nga ba ang aabutin, ano? So, try natin bilangin. So, ilan to guys? one, two, three, four, five. Bintahan ko ng cream silk guys ay nine. So, nine times five, forty-five. So, forty-five. Lagyan na natin ito. Tapos, shampoo, one, two, three, four, five. Uh, five lang na shampoo to guys, ano? So, five times eight, forty. Plus forty. Ayan. Tapos, sa close-up guys, meron tayong isa dito. Ang bintahan ko ay ten plus ten. ninety-five na tayo. Sa Tide powder naman guys, seventeen ang bintahan ko. So, meron tayong dalawa. Yan, may free siya. Yan, nabawasan na nga to eh. Yan, may free. So, seventeen, seventeen equals thirty-four. Dalawa. one twenty-nine na tayo guys. So, one, surf guys, bintahan ko is nine. one, two, three, four, five. Ayan. five times nine, forty-five. Plus forty-five. Nasa one seventy-four na tayo. Tapos dito naman sa Safeguard guys, meron siyang get two free. So ang bintahan ko ng Safeguard is twenty-three. So dalawang twenty-three, forty-six. Plus forty-six. Yan. Tapos sa Dell naman guys, bintahan ko is seven. Meron siyang free na isa. So mayroon tayong seven. Yan, nasa two hundred twenty-seven na tayo. Dito talaga tayo nakaka, ano guys, kumikita <laughs> sa mga free. Ayan, may isa pa palang Dell guys, oh, seven. Ayan, so two hundred thirty-four na tayo. Ayan. Tapos dito naman tayo sa food. Meron tayong, itong mga bawas na to guys kasi wala na talaga akong Great Taste White. Kaya nabawasan na to. one, uh, two, three, four. So, apat guys, ang bintahan ko nito ay fifteen. So, kung apat, uh, thirty, sixty. Kasi fifteen ang bintahan sa apat. sixty. So, two ninety-four na tayo. Ito muna. Tapos, ang ganito guys, may ano siya, may dalawa siyang free na Great Taste Choco. Ayun, oh, sa likod. So, thirty kasi fifteen yung bintahan ko niyan. Plus thirty. three twenty-four na tayo. So, meron ang itong labuyo guys, meron siyang free na chicken, na chicken, Lucky Me. So, bintahan ko nito ay twelve plus twelve. Tapos, ay may isa pa pala guys, oh, nakape. Ah, uh, fifteen. Yan. Tapos, last na to guys, itong labuyo din, meron siyang siyang chicken, twelve. Plus, isang ten sa close-up. ten kasi bintahan ko dito. So, ayan guys, meron tayong three hundred seventy-three pesos na kinita dito sa mga promo items. O, diba? Laking tulong talaga yung mga promo items sa atin mga tindahan. Kasi, like sa amin guys, like sa akin guys na nagbabya.
Meron po.
Ano yon? So, yun, may bumili lang guys, ano. So, yun talaga guys, talagang dagdag kita yung mga promo items sa ating mga tindahan, lalo na sa amin guys na nagbabayad kami ng, ano, yung pag nag-grocery kami, pabalik at saka papunta, 'di ba? Ah, 'di ba na ano, uh, nalibre kami sa pamasahe dahil dito sa mga promo items. Yan. So, ayan yung ating tindahan, guys. Yan. So, may marami pa akong chichirya na hindi na, na ano, yun pa oh. Yan, may chichirya pa dito, guys. Ito na, pinatong ko lang yung mga promo natin. Yan yung ating tindahan, guys. Yung bigas, nalagyan ko na yung dalawa. Yan. So, parang walang nadagdag. <laughs> So, yan lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.